Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Kayo pa rin po ay nakatutok po sa number one Music and News F M sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang one oh four point seven I F M Dagupan.
I F M News.
Kasakasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa at makakapanayam po natin ngayong umaga. Pabati muna po natin po ang uh, hepe ng Statutory Programs Division ng D S W D Field Office one. Uh, walang iba kundi si uh, Ma'am Clarival Balenz, uh, Banzuela. Pabati muna po natin. Magandang umaga po, ma'am. Good morning.
Magandang umaga po, Idol Mark, and magandang umaga din po sa lahat ng tagapakinig ng I F M Dagupan.
Yes, Ma'am Clarival, pinag-uusapan po namin ngayon ito pong uh, pagwawakas sa pang-aabuso sa mga kababaihan ah, at ang kanilang mga anak o yung mga menor de edad, mga bata po. Kakamustahin lang po namin po, ma'am, uh, in the monitoring as uh, tama po ba ang uh, D S W D po ang uh, chairman ngayon ng committee dito po sa interagency po ng ating pong uh, violence against women and uh, their children po. Tama po ba, ma'am, sa Region one?
Uh, yes po, tama po. Ang D S W D po ang chair ng Regional Interagency Committee Against Trafficking, um, Child Pornography and V A W C po.
Mm-hmm. Ayun. Okay, ma'am, sa monitoring po, uh, particularly ito pong sa usapin po ng uh, V A W C sa Region one, uh, ano po yung ating pong mga top recorded uh, incidents po na kinasasangkutan po or uh, ito po uh, nabibiktima po mga kababaihan at mga kabataan po?
Mm-hmm. Um, yes, Mark. Um, actually, may iba't iba tayong uri ng pang-aabuso, ano, pero base po sa ating uh, record na meron po tayo sa ngayon, uh, twenty twenty-three po yung ating uh, latest na summary, ay um, pinakamataas po ang bilang ng mga biktima ng physical abuse na mga kababaihan.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
Ano po, ito po yung uh, physical na pananakit um, na ginagawa po ng uh, mga perpetrators sa mga um, kababaihan na kanilang biktima.
Mm-hmm.
So kung titignan po natin, yun ang pinakamataas, physical abuse, pero sumusunod din po dyan yung uh, uh, tawag dito, emotional and then yung uh, financial or economic abuse din po.
Okay po. So uh, dito po, ano po ang intervention po na ginagawa ng ating pong mga concerned agencies, particularly ng D S W D, uh, sa pag-address po uh, dito po sa mga uh, top uh, prevailing ano po na ito, uh, problem po uh, when it comes into uh, violence uh, against uh, women po and their children?
Oh, tama. Um, uh, maganda po dahil uh, established po yung ating Regional Interagency Committee. So lahat po naman ng involved na mga agencies po dito ay uh, uh, puspusan ang ginagan- ginagawa pong uh, pagbigay ng kaukulang assistance para po sa ating mga uh, biktima ng sinabi natin kanina na violence against women and their children.
Mhm. Mhm.
So, ang D S W D po particularly ay nahahati po sa tatlo ang intervention na ginagawa. Meron tayong prevention na part, meron po dun sa response, and then eventually po doon sa reintegration.
Mhm.
So kung sa prevention po, patuloy po ang ginagawa ng D S W D na advocacy campaigns. Um, sa level po yan mula po sa uh, municipal hanggang sa barangay level dahil may mga um, mechanisms naman din po tayo na na-establish po sa mga barangay yung ating mga V A O desk.
Mhm. Opo.
So puspusan po ang ginagawa po nating advocacy campaigns and training din po, pagbibigay ng kaalaman para po sa mga taong involved po doon sa implementation ng mga prevention programs po natin sa community. Kasi naniniwala tayo na kapag well-informed po yung ating mga uh, tao, yung mga constituents ng barangay mismo, ay alam po nila kung kailan po sila naaabuso at kung kailan din po sila dapat tumindig at lumaban.
Mhm.
So yun po yung importante doon kasi kung, kung minsan, kung hindi naman nila alam na sila pala ay biktima na, so hindi din po sila nakapag-act on the specific situation, di ba po?
Mhm. Opo. Mhm.
Pagdating naman po sa response, so may mga um, agents, may mga centers and institutions po tayo na pwede nating pagdalhan doon sa mga biktima po kung saan nakaka-avail din po sila ng kaukulang programa at serbisyo para po matulungan silang makabangon at um, ma-assist po sila doon sa um, ha, alam mo yun, sa hangarin nila na makapagbagong buhay and then to move on with life kahit ganun man po ang uh, pinagdaanan nila or experience nila in the past.
Mhm. Mm.
Naniniwala naman po tayo na meron pa din po silang kakayahan na ipagpatuloy yung sabihin na natin na normal na buhay na meron po sila.
Mhm.
So meron po tayong provision ng um, educational assistance and then um, livelihood assistance na rin para po sa mga uh, biktima na talagang na-assess po natin na yun po ang kanilang pangailangan.
Opo. Mhm.
And then ang gusto naman natin eventually ay hindi naman po um, habang buhay na maging dependent sila sa D S W D or sa ibang agency ng kanilang pagkabuhay.
Mhm.
So gusto natin ay ma-equip po sila ng, ng kailangan nilang skills uh, sa lahat ng aspeto ng pagkabuhay para, yun nga, pag naibalik na sila sa kanilang community ay um, kaya na po nilang mamuhay ng uh, sila lang po at nakakatindig na nga po sila sa kanilang um, sariling mga paa.
Opo. Mm. Opo, Ma'am Clarival, maganda po itong ah, ginagawa pong intervention po ng ah, ating pong pamahalaan, ah, par- particularly dito po. Pero mabalik lang po ako dito sa usapin po na ang nakakalarma, meron pa rin mga talagang battered wife at may mga sinasaktan po na, pa, na mga bata. Yung sa menor de edad, sa mga bata po, yung mga child labor, pasok po ito dito sa usapin po na ito, ah, Ma'am Clarival, no?
Um, nasa ibang ano po siya, nasa ibang intervention program po siya ng S W D at may um, hiwalay po na batas tayong sinusundan po doon.
Mhm. Mhm. Opo.
But um, kung generally, kung titingnan mo po yung doon sa human trafficking, kasama po sila doon.
Mhm.
Oo, pero doon sa V A U C na batas na sinusundan natin or yung R A ninety-two sixty-two ay hiwalay po sila doon.
Opo.
So, pwede natin silang tignan uh, dito sa ilalim ng R A ninety-two zero eight or yung Anti-Trafficking in Persons Act po.
Op. Mm. Ma- ma'am, sa, sa V A U C, ano po natin, yung mga ah, biktima po ng pang-aabuso, ah, dumadating pa rin po ba sa punto, ma'am, na ah, yung pong mga naghahain ng reklamo, ah, hindi po ito natutuloy kasi umaatras po sila at medyo ah, ano po ang ano po dito, ano po ang ah, parang ah, talagang dilema na nakikita po natin, bakit po madalas po minsan yung mga ibang biktima hindi po na tinutuloy yung asunto dito sa mga nanakit sa kanila?
Uh, mm-hmm. Ayun, nakakalungkot yun, Idol Mark, ano, dahil uh, tayo bilang tumutulong sa mga ganitong biktima, gusto natin tuloy-tuloy ang pag-usad ng kaso.
Mhm.
Pero um, karamihan nga po sa mga kaso natin na hinahawakan ng uh, V A U C ay merong kumbaga pag-alinlangan sa part ng mga victims dahil baka po hindi po sila sigurado kung ano nang mangyayari after ng filing ng case.
Mhm. Mhm.
So hindi po nila naintindihan na meron pong mga um, opisina or mga ahensya na pwede pong umalalay sa kanila at mag-provide ng kumbaga tamang gabay para alam po nila kung saan po patungo yung filing ng case.
Opo. Mhm.
Um, pero alam mo, Mark, bilang isang social worker, um, naniniwala naman ako na ang isang tao, kahit biktima man yan pang-aabuso or ano pa man, ay may kakayahan pa rin pong magdesisyon para sa kanyang sarili.
Opo. Mhm.
So kung ang pagdating ng panahon at mag-decide siya na hindi niya na itutuloy yung kaso, hindi naman po natin siya pwedeng diktahan.
Mhm.
Sa sariling desisyon na yun naman po nila yun. At tayo naman ay nandun lang para i-guide sila at yun nga po, ibigay yung assurance na uh, meron pong tutulong sa kanila at baka yun kasi yung isang dilema sa kanila whether to pursue with the filing or hindi na lang dahil baka maraming maisakripisyo or whatever.
Mhm. Opo.
So ito yung lagi nating pinapaalala sa kanila, pinapaintindi sa kanila na hindi po katapusan ng mundo kapag nag-file ka po ng kaso.
Mhm.
Meron pa pong susunod dyan at meron pong tamang um, ahensya na pwedeng uh, umalalay sa iyo sa mga panahong yon.
Opo. Ma- Ma'am Clarival, ah, yung pong ah, sakali po ah, minor de edad, ito pong ah, magiging biktima po ng ah, violence po na ito. Um, ano po ang ah, hakbang po dito ng ah, M S ah, ng ating pong D S W D, ng ahensya po natin, particularly ah, kung kunyari for example yung mga magulang ayaw nila pero abu- ang naabuso po dito ah, minor de edad, anak, bata, ah, meron po bang ano dito ah, magagawa ang D S W D para ituloy ang asunto kahit na ayaw po ng mga magulang?
Yes po. Uh, yun po ang uh, principle na pinapangalagaan po natin lagi. Yung kapag minor de edad po ang isang biktima at hindi po siya um, kumbaga sinusupport ng kanilang parents, papasok po kaagad sa eksena ang D S W D doon sa principle, principle po ng parents patriae.
Mhm. Mhm.
Di ba po, pag, pag uh, hindi po kayang i-provide ng kanilang magulang ang tamang pangangalaga at uh, ang tawag dito, paggabay doon sa mga bata, kailangan pong mag-take over ang D S W D dahil uh, nakikita natin na ang mga bata ay wala pong kakayahan na tumayo pa or magdesisyon para sa sarili nila.
Opo. Mhm.
Yung hindi pa po nag, uh, umabot ng eighteen years old, kailangan po sila ay gabayan ng magulang ko.
Mhm.
In the absence of their parents po, ang um, D S W D po ang uh, talagang uh, dapat umaksyon sa mga pagkakataong yun.
Mhm. Okay. Ah, di, pero dito po sa ating pong ah, rehiyon, in your monitoring, ah, ma'am, ah, ka- sa involving ah, ito pong ano po natin na ah, mga minor po, ah, kamusta po ang ano dito, ah, ah, regardless if we are talking about violence and ah, human trafficking, ma'am, sa inyong monitoring?
Uh, sa ngayon, kung titingnan mo po yung trend, um, nagpo-fluctuate po kasi may mga taon, parang from twenty twenty-one, mataas, bumaba ng twenty twenty-two, and then tataas ulit siya ng twenty twenty-three.
Mhm.
So, ganyan po, hindi po siya, kumbaga, ang trending niya ay hindi mula mababa hanggang pataas. Pero may mga factors po kasi nakaka-apekto nito. Ang number na sinasabi natin for twenty twenty-three kasi meron tayong recorded na one hundred forty-nine cases, ano, Idol Mark.
Mhm. Mhm.
Pero kung titingnan mo, um, hindi po tayo sigurado kung ang bilang na ito ay nagre-reflect ng total number ng cases, sabi nga natin, sa buong rehiyon. Kasi pwedeng itong twenty twenty-two ay mababa dahil um, walang nag-report It doesn't mean na walang masyadong biktima, walang ganun kadaming biktima.
Mhm. Mm. Opo.
Baka po noong twenty twenty-one ay um, sabihin na natin na empowered yung mga tao by that time, and then malakas ang loob na mag-report, so na-capture natin yung ganun, ganung bilang na medyo mataas.
Mm.
So, um, ito po yung dapat uh, ginagawa nating pag-aanalisa doon po sa mga datos na meron po tayo, kasi sabi ko nga po, hindi ibig sabihin na mababa ang record ng cases natin ay wala na pong nangyayaring pang-aabuso or mababa din.
Mm.
It's either um, tinatago na lang po nila, hindi po sila lumalabas dahil uh, for specific reasons po siguro, baka natatakot sila. So dapat uh, meron pa din tayong pag-aaral, bakit ba bumaba at bakit ba tumaas.
Mhm.
But yun po ang general um, impression po natin based on sa trending, um, hindi po pare-parehas ang dami or hindi po siya uh, yung pataas ang trend na opo, kasong nare-report po sa atin.
Mhm. Trend po. Mhm. Okay po. Yes po. Ah, Ma'am Clarival, ah, so far sa ngayon po, tuloy-tuloy po yung ating pong mga awareness campaign at mga, baka may mga project po or programa pa po ang ah, D S W D na ongoing po ngayon ah, na pwede niyo pong mabanggit ah, para po at least ah, may mga kababaihan po at ah, mga kabataan na nakikinig po ngayon na gustong ah, ah, mag-participate sa mga ganito pong ah, awareness campaign.
Yes po, maganda po sa Region one dahil uh, may mga organizations po tayo ng mga kabataan, mga kababaihan na talagang nakikita natin na porsigido po na tumulong and makipag-partner po sa atin dahil hindi naman po ito talaga kayang gawin ng isang ahensya lamang. So, kailangan natin ang pakikipagtulungan ng, alam mo yun, yung mga organized um, community um, based na mga grupo para po siguraduhin na yung advocacies natin, yung hangarin natin na ma-prevent eventually or ma-stop, sabihin na natin kung hindi man ma-lessen yung kaso ng mga uh, violence against women and their children and even human trafficking. Uh, siguraduhin natin na doon pa lang po sa baba, sa barangay, ay nai-involve na natin itong mga organizations para po sila po yung kasama natin at mas magiging malakas po yung ating mga um, advokasya para siguraduhin na may impact po ito sa community kung saan man po tayo nanggaling. Uh, ngayon po, yung mga celebrations po natin or mga commemorations po na ginagawa natin ay uh, parang ginagawa natin itong venue para po siguraduhin na mas maraming mahagip na mga tao at maintindihan ano ba yung pinaglalaban natin, ano ba yung mga provisions ng batas na gusto natin na maayos ang pagpapatupad, ay dahil kasama din po natin sila doon sa monitoring ng mga uh, kumbaga specific na roles kung ano yung nakalagay doon sa batas ng bawat um, organization.
Mhm. Mhm.
So, sabi ko nga ay uh, malayo pa po ang lalakbayin natin, hindi pa po talaga tayo nakakarating doon sa point na okay na, aware na lahat ng mga tao. So doon pa lang po sa awareness um, activities natin, kailangan pa po nating uh, mag-exert ng mas marami pa pong effort para siguraduhin na lahat ng tao ay naiintindihan ano ba yung karapatan ng mga kababaihan at ng kabataan na rin at the same time para po sigurado na makikipagtulungan po sila sa atin.
Mhm. Miss Clarival Banzuela, ang hepe po ng Statutory Program Division ng D S W D Field Office one. Maraming salamat po, Ma'am Clarival. Mabuhay po kayo.
Salamat din po.